Ang bansang Nepal ay matatagpuan sa bulubunduking bahagi ng Himalayas, isang tahimik na lugar sa Timog Asya ayon sa Global Peace Index Report. Kung kaya't ikinagulat ng marami ang balita kamakailan tungkol sa kaguluhan roon. Ano nga ba ang nangyari sa bansang Nepal at bakit ito pinatalsik ang kanilang gobyerno sa loob lamang ng 48 oras? I am MJ Bautista and here's what you need to know from the youth. Nag-ugat ang kilos protesta matapos i-ban ng gobyerno ng Nepal ang 26 social media applications, kabilang na ang Facebook, Instagram at TikTok. Isa pa sa mga dahilan ang mga alegasyon ng korupsyon sa kanilang bansa. Bagaman binawi ng Nepal Parliament ang desisyon, nagpatuloy ang protesta sa capital city na Kathmandu. Ang resulta, karahasan at kaguluhan. Ang vlogger nga na ito na nooy nagbabakasyon lang sana sa Nepal ay naging instant reporter nang biglang sumiklab ang kilos protesta. Batay sa huling datos, nasa 51 Nepalese na ang mga nasawi at higit 1,000 na ang mga sugatan. Sa kalagitnaan ng madugong protesta, nag-resign ang Prime Minister ng Nepal na si Sharma Oli. Sinunog ng mga galit na Nepalese ang parliament building ng kanilang bansa, kasabay ng pagsira sa mga patrol vehicles ng mga pulis at bahay ng mga politikong inaakusahan ng korupsyon sa kanilang gobyerno. Damang-dama nila ang mga galit ng mga tao. Ang ministro nga ng finance na ito halos mahubaran na matapos kuyugin ng mga galit na Nepalese. At ang nakagugulat pa rito, karamihan sa mga nanguna sa protesta ay mga Gen Zs o mga kabataan. Mga kabataan ang nasa likod ng mga pagkilos. Nagsimula ang lahat sa kanilang pagpapahayag ng pagkadismaya sa marangyang pamumuhay ng mga Nepo Kids o mga anak ng politiko habang lubog sa kahirapan ang kanilang bansa. Katulad na rin ito ng nangyayari ngayon sa Pilipinas. Hindi ito nagustuhan ng mga Nepalese at agad nagsimula ang kanilang paggamit ng social media upang ipabatid ang kanilang mga hinaing. Diyan na nga ipinag-utos ng gobyerno na i-ban ang 26 na social media apps sa kanilang bansa. Isang bagay na hindi nagustuhan ng kanilang mga nasasakupan. As of today, tumigil na ang kilos protesta sa bansa at nailagay na sa posisyon ang bago nilang gobyerno.
Siya si Sushila Karki, isang dating Chief Justice ng Nepal at ang bagong Prime Minister ng kanilang bansa. At alam nyo ba, nakakaiba ang paraan kung paano siya nahalal sa pwesto. Hindi kasi ito sa pamamagitan ng isang formal na eleksyon. Walang balota. Inihalal siya sa pamamagitan lang naman ng social media. Yes, tama kayo ng narinig. Sa pamamagitan ng app na Discord, nagkaroon ng informal vote ang mga Nepalese na siyang pumili sa kanilang bagong leader, kung saan pinangunahan ito walang iba kung hindi ng mga kabataan. Si Karki ang kauna-unahang babaeng pinuno ng bansa matapos mapatalsik ang dating Prime Minister. Bagaman tapos na ang kilos protesta, humaharap pa rin ngayon sa malaking problema ang bansa. Kabilang na rito ang pagsasaayos ng mga gusaling nasira, kabilang na ang Parliament Building kung saan nag-oopisina ang Prime Minister. Bago man itong simula, nakatatak na sa kasaysayan ng bansang Nepal ang inukit na kapalaran ng matatapang nilang mamamayan na pinangunahan ng mga kabataan. Nagustuhan niyo po ba ang video natin ngayon? Mag-subscribe na sa aming YouTube channel sa The Bayaniwan Channel YouTube page. Muli, this is MJ Bautista of Bayaniwan Tayo Movement. Maraming salamat sa panonood at saludo.